Madam.
Paano ka natakasan ni Marissa?
Madam. Saan po ba?
Sigurado magsusumbong yon. Kaya nga pinabantayan ko siya sa'yo eh.
Gagawa po ako ng paraan para malusutan natin to. Hindi po nila mapatunayan na pinagtangkaan yung patayan si Marissa.
Kung alam ko lang ganito ang mangyayari, di sana tinuluyan ko na lang siya.
Ano la? Sinaktan ninyo si Tita Marissa? So totoo nga yung binibintang sa inyo ni Lola Ligaya? La, ano ba ginawa niyo sa kanya? Bakit ninyo ginawa yon? Kinidnap niyo siya? Kinidnap ninyo? Sinunod ko kayo, La. Hiniwalayan ko si Pearl. Tinalikuran ko siya para sa pamilyang ito! Ang laki ng kasalanan ko kay Pearl, La. Ang laki ng kasalanan ko sa kanya dahil sinunod ko kayo.